Hi guys! Etong video na ito, mga Marcis, ay nung last week ganap pa. At hindi ko nga rin magawang i-voice over nung nakaraan dahil yung lalamunan ko ay bumibigay. Sobrang kate at napakasakit nga na lalamunan ko nung mga nakaraang linggo. At kahit ngayon nga ay medyo nahihirapan pa nga rin ako mag-voice over dahil sa sakit ng aking lalamunan. Pero tinitiis ko na nga lang, mga Marcis, kaysa naman wala akong upload ngayong araw. Anyways, daily routine nga natin mga nanay kapag meron nga pasok yung ating mga anak ay syempre magsasaing na nga din muna tayo para meron silang almusal. At kasabay nga ng aking pagsasaing ay nagluto na nga rin ako ng ulam na kanilang babaunin. Sa totoo lang ay kahit wala nga din pasok yung mga bata ay sadyang nakakagising pa rin nga ako ng sobrang aga. Katapos ko nga lutuin yung aking sinaing at ulam ay ito't pinaglalagyan ko na nga rin yung kanilang mga baunan. Kailangan ko din kasi, mga Marcis, na mag-intindi nga ng maagang maaga habang hindi pa nga nagigising yung batang maligalig. Fast forward at pagkaalis nga ng aking mga estudyante, ito naman nga bahay ang aking inintindi. At ang mga oras nga na yan, ay gising na nga rin itong batang makulit na ito. Kaya naman ito't ginugulo na naman ako. Pag talaga kasi, mga Marcis, na hindi man lang ako nakapag-imis-imis nga dito sa bahay, at siguradong itong ang bahay ko ay parang binagyo. Lalong-lalo na kapag ka meron ka nga ganitong maliit na bata. At halos lahat nga ng gamit dito sa bahay ay ikakalat. Anyway, mai-share ko nga lang din sa inyo ang medyo nakapagpaalwan nga sa mga gawain ko. Dahil meron ako nakita sa Orange app na mini vacuum. Nasa 100 plus lang siya, mga Marcis, at ito nga pala ay rechargeable. Medyo nahihirapan kasi akong tanggalin nga yung mga ganitong alikabok nga sa pintuan namin at sa bintana. At ipapakita ko sa inyo kung gaano nga siya ka-legit na talaga namang nakakahigop nga ng mga dumi. Sobrang nakakatuwa nga dahil lahat nga ng alikabok ay kuhang-kuha. At halos araw-araw ko na nga itong ginagawa, mga Marcis, dahil si Kulot nga inaatake na naman ng allergy. At eto nga din mga gamit dito ay halos napakarami na rin ng alikabok. Si Kulot nga ay panay na nga rin ng bahing sa sobrang daming alikabok nga dito nga sa amin. At kahit araw-arawin ko na nga rin yung mga pagpupunas dito ay maya-maya nga lang din ay marami na naman. Fast forward at matapos nga ako magpunas-punas ay eto naman ang sahig nga namin ang aking lalampasuhan. Dahil etong batang maligalig na ito ay napakahilig pa naman maglupagi nga dito sa sahig. Kaya kahit papaano ay kailangan ko pa nga rin lampasuhin para maging malinis man lang. Kinuha ko na nga rin pala yung mga sinampay na nilabhan ko nung nakaraang araw. At dahil kakaunti lang naman ito at para hindi na nga rin siya magtambak ay tiniklop ko na din. Dahil sa totoo lang ay nakaka-stress din talaga na makikita mo ang tambak yung labahin mo ay tambak pa yung tupiin mo. After nga niya na inayos ko na nga rin itong mga pinadadala nga ng teacher nga ni Ate Kulot. Kaya naman pinaghahanap ko pa nga yung mga pinrint na mga babasahin para sa kanila. Kailangan daw ipunin yun at ilagay nga sa folder. At kailangan nga daw ipunin yun at ilagay sa folder at saka ipapasa sa kanilang teacher. At habang naghahanap nga ako ay nakita ko nga rin yung mga exam niya at inayos ko na din. So anyways, after ko nga asikasuhin yung kailangan nga ni Ate Kulot, ay lumabas na nga rin ako para magwalis-walis man lang dito sa paligid ko. Dahil kapag medyo good mood talaga yung batang maligalig, eh marami talaga akong magagawa. Kapag kasi siya, mga Marcis, ay naabala nga yung kanyang tulog sa umaga, ay siguradong kainaman ligalig ang mangyayari. Kaya minsan kapag tapos na nga ako sa pagluluto at pag-iintindi nga sa baon ng mga bata, ay siya naman nga yung aking patutulugin para maging maganda nga yung kanyang mood. Kaya minsan ay tinatanghali na nga rin ako sa pag-iintindi nga dito sa bahay. Dahil kailangan ko nga muna siyang pakalmahin para ako'y makatapos sa gawain. At yun lang po muna for today's video. Thank you for watching. God bless po.